Hi, morning. Good morning, good afternoon. Marikina Palengke po ito ha. Ito po ay Marikina Palengke. Ito po. Marikina. Thank you so much. Thank you. Say hi, say hi. Ingat. Ito ko sa palengke ng Marikina. Napakalinis. Good day na po sa inyo. Good day. I'm JB Camp JBelo, Bike Camper. Narito po. Reporting po. Pinapasyal ko po kayo sa palengke ng Marikina. Oh, napakalinis. Napakalinis po rito. Tingnan nyo, palengke ng Marikina. Napakalinis. Napakalinis ng Marikina. Tingnan nyo po. Napakalinis po ng palengke ng Marikina. Po. Yan. Napakagaling. Ito po. Galing, magaling. Napakalinis. Napakalinis ng Marikina. Palengke Marikina. Good day po, good day. Tingnan niyo po kung gaano kalinis. Ayan. Pasyal ko lang po kayo, viewers and subscribers po, sa palengke po ng Marikina. Tingnan niyo po. <laughs> Yung talagang observe the cleanliness, orderliness. Ito ang pwedeng gayahin ng ibang syudad na super linis. Maski yung wet market po nila, super linis. Iikot ko lang po kayo. Oh. Oh.
Ikot ko lang po kayo. Gaano kalinis. Ang bahay oh. Ito yung bahay na napaganda. Ito. Ito. <laughs> Nasusunod ko. Napakalinis, ano? Sama ko po si Camper. Sama tayo. Ayan. Ikot ko lang po kayo sa Marikina Market. Tingnan natin kung gaano kalinis. Ikot tayo. Ayan. Hindi na makapasok yung bike. Bawal pumasok eh. Si camper, hindi makapasok si camper, masikip.
Oh, okay. Ay, sports center po nila to. Ayan, ganda. Pakalinis. Mga gamit sa. Oh. Morning po. <laughs> Oh, panoorin mo naman yung vlog ko. <laughs> Thank you. Saan biyahe nyo, sir? Opo, ingat sir ha. Ingat po. Sige po sir, thank you so much. Ingat po, wala kang babatiin sir. Wala kang babatiin? Wala, okay. Sige, have a nice day. Thank you so much. Thank you. <laughs> Ayan, Marikina Sports Center. Okay. Ano po ako, San Mateo. Sir. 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 Thank you. <laughs>
Yeah, thank you.
Thank you so much.
Ingat lagi.
Thank you.
Ayun o, vlog oh.
Wala shout out, wala shout out.
Shout out nga pala sa ano.
Sige sir. Sige sir.
Hindi, salamat. Okay lang.
Sir, sir. Walang babatiin sir. Sir, walang babatiin.
Guys, subscribe kayo sa kanyang channel at saka may mga ride kayo, sama niyo naman kami.
Sige. Sige sir. Okay yan. Ay, mga bike yun. Ayan, ang galing ng bike nila.
Ingat po.
Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. Thank you. Sir. Sir. San Mateo po. Ito, San Mateo. Sir, thank you po. Sir. Thank you, sir. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Okay. Ayan, punta lang na ito, Marikina, Palengke. Ito, ayan na. Pasok po tayo naman tayo. Ito po ito mga to. Sa grupo ng cyclist. Sir, ano pong pangalan nila, sir? Ano pangalan po?
Tom nga pala, sir.
Sir?
Tom.
Tom. Sir?
Archie!
Archie, sir.
Shoutout nga pala sa Team Taguig. Memon lang malakas.
Okay, thank you so much. Thank you. Thank you.
Thank you, thank you.
Okay, ingat.
Yeah.
Welcome to San Mateo. Ano ako? Montalban. Montalban Rizal na to. Pasok na ako Montalban Rizal. Oh, sige, sige, shout out. Ito, Japan na surplus to. Dito pa rin ako, Montalban. Montalban pa rin yata ito eh.
Shout out team mo, boss. Bye.
Shout out.
Shout out.
Sige, sabi mo.
Shout out nga pala sa mga team ko, team mo, boss.
Okay, ikaw, sir.
Timo Boss, shout out!
Okay, ikaw, sir.
Team mo, boss lang, malatik.
Okay. Ito. Okay, thank you. Sige, sige, sige.
Panonoorin natin yan, tay.
Okay. Thank you, ah. Thank you. Ano pangalan mo?
Ben.
Ben? O, Ben. Ah, saan ba galing?
Galing ano, Tumana.
Tumana. Anong lugar to? Anong bridge to? Ha? Ha? Crossing ano? Saan ano? Montalban pa rin?
Oo.
Okay. Sige, okay ba? Gusto mo yan?
Oo.
Gusto mo yan? Kasya yan sa'yo?
Oo.
O sige, kunin mo na. Sa'yo na. Okay na yan. Yan, meron ka ng pamasko.
Oo.
Gamitin mo yan sa Pasko, ha?
Oh, binigyan ako. Binigyan ako ni ano, sir, ano. Eto. Dito ako sa may Shell. Sa Shell. Binigyan ako ng pagkain. Grabe talaga. Oh. Medyo. Maraming salamat. Nandito ako. Dito ako, nagugupit ako ng flyers ko. <laughs> Pinayagan nila ako rito na matulog. Ito, binigay sa akin. Ito, dito ako sa gilid ng ano, ng Shell. Shell. Helix pala to. Shell Helix, Shell Helix gasoline station to. Na napakabait sila pinuntunan. Dito ako mag-steel camp ah. <laughs> Ano lang, pinayagan nila ako kasi ano to eh, Montalban na po to eh. Papunta ako Litex. Eh papunta Litex eh paakyat. So, thank you so much. Dito binigyan ako ng grocery. Grabe, nakakahiya. Ibang klase. Thank you. Dito na lang. Dito ako matutulog oh. Yeah. Ayan, ayan, ayan. Thank you so much. Thank you. Thank you very much. Morning guys, morning. Narito ako sa Montalban. Ang tawag nila rito, Zigzag Montalban. Zigzag. Montalban. Grabe tarik. Super tarik. Ayan oh. Doon ako galing. Napakatarik dito sa Zigzag Montalban na to. Galing po akong Pasig, Marikina. Tapos, gano ko, San Mateo. Tapos, pumasok ako Montalban. Ito na nga, Montalban. Eh, tawagin ito, Zigzag Montalban. Grabe. Super tarik. Pero, gusto ko lang makita nyo, pinashare ko lang po kayo, subscribers and viewers. Napakatarik po ng Zigzag Montalban. Yan po, ito po si Camper, dala-dala ko. Ito nakakatuwa. Yung bike ko, yung bisikleta ko po, eh, ito, nasa ibabaw ni Camper. Ayan po, nasa ibabaw ni Camper yung bike ko. Kaya ngayon, hinihila ko siya. Ayan po, hinihila ko po siya. Ayan, ayan yung bike, nasa ibabaw ni Camper. Hinihila ko, paakyat, dun. Kaya, yan, dun ako papunta ngayon. Sa Litex. Hindi ko tawagin to, Litex. Morning. Dito ako sa ano, Zigzag Montalban, nakaakyat na po ako. Doon po ako galing. Zigzag Montalban po, doon ako galing. Ngayon, dito na po ako, pababa na po ako rito. Yan, pababa na po ako. <laughs> Grabe, dito po ako natulog. Doon po sa baba ako natulog. Sa may gasoline station, sa Shell station. Ayun, medyo nakaahon na ako. Pababa na ako. Nandun na ako. Yan, puro pababa naman siguro to. Ayun, oh.
Grabe, grabe. Malaking challenge talaga sa akin. Talagang tiyaga-tiyaga lang talaga. Ay, hindi ako mga bata. Kaway muna kayo, kaway. Kaway, okay. Dali, meron pa ha. Meron pa, bigyan natin sila. There you go. Ha? Ah, hindi ah. <laughs> Bigyan sila. Tama. Ay. Yun. <laughs> There you go. Here. Ito pa. Oh. Oh, dali. Oh, yan. Dali ah. Yung lugar nito, junk shop to eh. No? Junk shop. Mga basura. Ito, lagayan ng mga ano. Junk shop to. Ayan. So. So. Okay, ano sasabihin nyo? Ano sasabihin nyo? Thank you. Okay, bye-bye, bye-bye. Anong lugar po ito? Anong lugar po ito? Ah, Payatas? Detect. Okay, Payatas. Ito po, Payatas pala to. Look, ito ng Payatas, Detect. Okay. Dito na lang ako. Ayun. Yan, meron pa siyang baby. Ayun. Tapos, yun. Ayun. Yan, ito. Yan. Gusto niya na. Pa, may candies ka pa. Pasensya ka na dyan, ha. Pasensya. Okay, bye-bye.
Siya.
Wala eh.
Ayan, ayan na po.
Ayan. Bakit ganun tumatakbo?
Naglo-loading po siya.
Ano ba?
Oo.
Oh.
Hello, good morning po sa'yo, tatay. So, nakita po namin kayo ngayon dito sa Commonwealth.
Oo, salamat, salamat.
So, ingat po kayo palagi.
Salamat, thank you. Opo, thank you, thank you, thank you.
Ingat po palagi, tay.
Thank you po, thank you. Oh, thank you, sir, thank you. Thank you po, thank you po.
Idol ka, number one ka.
Salamat po.
Maganda yung ano mo.
<laughs> Thank you, thank you.
Palike din po ng page ko, Las Pacheros Cyclist.
Okay. Dali ha, sige, dyan lang. Dyan lang ha, dyan lang. Ha? Kasya, okay yan? Gusto mo yan? O sige, libre. Libre na yan, ha? Huwag mo ibebenta, ha? Okay. Huwag mo ibebenta yan, gamitin mo, ha? Pamasko niya ni Tapak. Ni Tapak sa Marikina. Gawang Marikina yan. Okay, sir? Okay, ano? SM City Fairview. SM City Fairview na, karating ako. Doon na ako, diretso ako na Novaliches Bayan. Doon, Novaliches Bayan. Doon ako galing. Galing akong, ano bang lugar yan? Galing ako Montalban eh. Ay, wala akong Litex. Tawag dito. Ito, every morning yata to. Merong dance session. Cyclist. Dito. Ito ko. Ito tayo. Ito, may mga nagtitinda rito. Mga ano to? Mga bicycle gadgets. Ayan.
May magandang klase kami ito.
Marami kayong mabibilang pala rito. Ito. Iba-iba eh. Ayun. Ayun na. Mga bicycle gadgets. Ay, meron na.
Marami na rin nagtitinda. Ayan, oh. Mga kababayan natin na dumidiskarte para mabuhay. Ayan. Iba-iba, iba-iba klaseng tao na rito. Ito. Iba. Ito, sir. Morning po, sir. Morning po. Morning po. Ikot lang tayo. Ilan taon ka na? 3 years old ka na?
Oo.
Hindi nga.
Hindi.
Ilan taon ka na? 3.
3.
Matagal ka na rito? Oh, ito, laruan. Sandali ha. Huwag mo iwawala ha. Oh, ito, laruan yan, oh. Tingnan mo. Oh, sa'yo na lang. Huwag mo iwawala. Sandali, bibigyan pa kita. Sandali. Diyan ka muna. Bibigyan pa kita. Diyan ka lang ha. Oh, dali. Oh, candy. Oh, yan. Candy. Yan. Dali, hindi meron pa. Ano yung damit mo? Ganun mo yung damit mo. Yan, hawakan mo yung damit mo. Yan, meron pa. Dali ha.
Maraming face kuya, maraming
Ha? Ano? Hindi, mas maganda yan. No, ito pa. No. Ano sasabihin mo? Ano sasabihin mo?
Thank you.
Thank you. Okay, bye-bye. Sige na. Sige na. Uwi. Sige na.
Hinabol ka pala.
Oy, nahabol ako. Kaya nakakita si ano, Spider-Man. Hindi ako makatanggi. <laughs>